Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sa Panginooy dumulog upang papuri ihandog. Nakatataba ng puso kung sa iyo ay may ihahandog. Bagay man ito, awiting bago o oras na ibinibigay sa iyo. Nangangahulugan na kung ikaw ay hinandugan, may katangi-tangi kang puwang sa nagbibigay, may lugar ka sa kanyang kalooban. Kaiba naman kapag lahat ay nabigyan at tila ikaw lamang ang nakaligtaan. Nakakasama ng damdamin dahil ikaw ay nakalimutan. Gayun din naman sa likod nitong ganitong kaganapan, ibig sabihin di wala kang pamalagian sa kanilang isipan. Kaya ikaw ang nag-iisang hindi napansin, nalimutang pagkalooban, dala ay kirot sa sumasakit na loobin. Ano paman ang kahulugan ng paghahandog, nagdadala man ng saya o sa dibdib ay nagpapakabog. Sa likod ng bawat alay ay may pinagkakaloob na buhay. Kung mayroon mang ibinibigay, dahil ito sa pagnanasa na ang kapwa ay nais makaugnay. Minsan totoo rin na sa pagbibigay, maaaring mga hangarin ay hindi dalisay, sapagkat layunin ay tumanggap ng kapalit sa hinahaing pag-aalay. Gayunman ang mangyari, hindi pa rin maitatanggi. Sa bawat naghahandog, kahit maliit, ay may sayang sa puso ay nakalulugod. Sa nagbibigay at sa pinagbibigyan, doon maaaring magsimula ang pagmamahalan o pagkakaibigan. Kaya minsan, mga nilalang sa Diyos ay nag-aalay, kahit sa likod ay humihingi ng matatanggap na biyaya sa buhay. Kahit ito ang pagnanasa, hindi na rin ito masama. Ang mahalaga, ang taong ito ay nakikita na tanging sa Panginoon makakakuha ng pagpapala. Sa bandang huli, maaaring sa darating na panahon, maaaring mangyari din ang isang pagkakataon. Pagdalisay sa pananampalataya ay hahantong, na dahil sa pananalig, isang araw ang tao ay magbibigay na hindi na naghihintay ng tugon. Ang tawag dito ay paglago, isang tao na lumalalim ang ugnayan kay Kristo. Unti-unti, dahan-dahan niyang napagtatanto, mga dalang sakripisyo, hindi makadaragdag sa kabanalan ng Diyos na naging tao.
Sabi nga ni Jesus, ang nais ko ay hindi mga handog na susunugin. Ang kagustuhan ko ay isang pusong mahabagin. Ito ang totoong handog na humahalimuyak, isang nilalang na nakatanggap ng mababang puso ng bugtong na anak. Ang mga Kristiyano ay naghahandog ng mga alay, hindi upang may makuhang balik para sa sariling buhay. Sila ay nagbibigay dahil mga puso'y nagpapasalamat sa kagandahang loob ng Maykapal na sa kanilang buhay ay naging tapat. Sapagkat ang tunay na unang nagbigay ay ang mailikhang nagbigay ng buhay. Ang unang nag-alay ay ang Kristong sa krus ay nabayubay. Kahit noong wala pa mang maihahandog ang tao dahil sa pagkakalubog, sa kasalanan ay lunod, sa pagkakaligaw ay subsob. Ang Diyos na ang unang nakaisip kung ano ang kailangang gawin. Ihandog ang Mesiyas upang kapatawaran ay tanggapin ng mga nilalang na wala namang maibibigay kung hindi pait ng kasamaan na namamayani sa kanilang buhay. Sa krus ng kaligtasan, si Jesus ay nangusap. Ako'y nauuhaw, hindi sa tubig, hindi inumin ang hinahanap. Siya ay nauuhaw sa taong nais niyang iligtas. Nauuhaw siya na mahalin ang taong nagkamali ng landas. Nais niyang katagpuin, nilalang na napalayo. Yakapin, paghilumin, at sa tamang buhay ay muling itayo. Kaya naman tayong lahat na ganitong kaligtasan ay nalasap. Ngayo'y lumalapit sa Panginoon, naghahandog ng ganap. Hindi mga sakripisyong alay, hindi rin mga kagamitan o bagay. Ang handog natin ay pagpupuri, dahil lumalabas sa ating mga labi, hindi na masasakit na paghikbi, kung hindi dakilang pasasalamat sa Diyos na sa atin ay kay buti. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.